Mangga.
Tikman natin yung ano, yung manggagamit.
Mmm. Manggagamit. Oh, yun. What's up mga papa? Magandang hapon po sa atin lahat mga paps. Kakalabas lang namin sa trabaho at nakapaglinis ako ng katawan, nakapagpalit rin ng damit. Tapos kanina si bro bumili sa grocery store ng maulam namin. Yung para maiba daw naman, para hindi daw puro isda ang nasa laman namin tiyan. Magluluto kami mamaya nung ano, tinola. Tinolang manok. Tapos bumili na rin siya ng merienda namin yan. Tinapay at ano to, lemon tea.
Parang iced tea, lemon tea.
Lemon tea.
Kasi baka magutom tayo, maya maya pa lutuin. <laughs> Gala pa ka pa.
Oh, maglalaba pa ako. Ito yung labahin natin mga paps. Ayan, ito yung binili ni bro, yung ating ulam. Ito yung anong tawag nito?
Broccoli.
Broccoli, iba yung cauliflower.
Oo, puti.
Tapos yung mushroom, paborito ni Kuya. Mahal dito. thirty-two.
Ito lang. Diyan ako sa bangka.
Tapos ito ba?
Diba? Bilog.
Yung mangga.
Wala nila kung ano yan.
Mangga.
<laughs> Kala ko santol.
Manggagamit. <laughs> Ayan, ito yung sinasabi na, sinasabi namin sa inyo mga paps na tinola. Yung gaya ng nasabi namin dati na kapag yung buto-buto na, yan, wala nang sahod.
Ayaw kasahod.
Pag yung bagong sahod, may laman. Kaya ito tayo ngayon. Para maiba naman, hindi naman puro isda yung nakikita nyo sa aming pagkain. Tapos para yung laman ng tiyan, di rin puro isda sa amin.
Sabawan.
Yan, sasabawan natin yan. Mahal dito yan, kahit buto-buto. thirty-three, thirty-two. Dati lang ito, eighteen eh.
Ah, ngayon na daming nabiling Pinoy yan.
Nagmahal na ngayon. Nagmamahal talaga yung ano, bilihin kahit sa bansa. Hmm. Kaya lang dito sa Taiwan, kahit nagmamahal ang bilihin, tumataas na yung sahod dito mga paps. Kaya hindi ramdam. Tapos yung sahod dito, medyo may kalakihan.
Ang
Di kagaya sa atin sa Pinas, nagmamahal yung bilihin, yung mga mga sahod naman sa atin ng mga mamamayan is kulang na kulang sa pangaraw-araw.
Saka maraming walang trabaho.
Maraming walang trabaho. Kaya ang daming krimen sa atin. Kaya ibang gumagawa ng krimen, naunawa natin gawa ng kahirapan. Hindi natututukan ng gobyerno. Tapos kahit, ano, kahit anong sikap sa Pilipinas mga paps, kahit anong sikap ng tao sa Pilipinas, kung yung ganong kababa yung sahod ng kada araw, talagang kulang na kulang. Lalo yung sahod lang, minimum rate, provincial rate, talong-talo. Magbayad pa ng apartment, tapos mga pamasahe pa.
Kuryente, tubig.
No, di, kuryente, ganyan. Hindi katulad dito, kapag nandito kami sa abroad, sagot ng employer yon, yung aming mga Yung tawag niya, pang-commute. Halimbawa yung papunta sa company. Yan, may shuttle bus, merong pag medyo malapit lang, binibigyan kami ng bicycle, bike lang.
Tapos may kain pa.
Oh, libre kain. Yun. Hindi katulad sa atin. Yung mga manggagawa is kanila lahat. Yan, yung kain, kanila. Basta, kahit anong sikap, naintindihan ko mga paps yung mga tao sa Pilipinas. Kahit anong sikap, hindi talaga mag-ano ang Pilipinas yung mga mamamayan sa atin. Hindi talaga, ang tawag nito, hindi talaga mag tataas yung ano, yung kanilang pamumuhay. Kasi yung sahod sa atin sobrang baba, kaya napipilitan magsipag-abroad. Kasi iba naman gumagawa ng krimen. Yan.
Oo. Sa kaya nasasabi ni Papa Ryan na naranasan namin eh. Ilang taon kami nagtrabaho din sa Pilipinas.
Ah, sa Cavite.
Oo, mga six years yata mahigit.
Tiniis natin yung five thousand sa buwan sahod.
<laughs> Oo, pambayad lang ng upa.
Ah, kulang pa.
Kulang pa. <laughs> Kain.
<laughs> Wala pa tayong pamilya nun, kaya okay lang.
Oo.
Ngayong pamilyado, medyo nagmamature tayo, nawa-, naunawa natin yung lahat ng bagay-bagay. Tara, merienda tayo, medyo na ano tayo. Marami na naman sa ating mga ano nito, mga babash. <laughs> Okay.
Reality talk.
Uh, reality lang tayo mga paps. Uh, magpakatotoo lang po tayo. Uh, merienda tayo.
Oh, pwede.
Mamaya maglalaba tayo, mayroon tayong thirty N T. Lalo na yung bigas ngayon. Nagre-reklamo na si Mama Ryan. Mahal daw isang sako.
May nagtatanggol pa. Sabi ay, sa ibang bansa nga, mas mahal.
Yan.
Ba't na nabasa ko? Sa ibang bansa, mahal ng bigas sa Saudi.
Wag, wag po natin kukumpara yung ano, yung sa ibang bansa, yung Pilipinas.
Hmm.
Kasi sa ibang bansa, mahal yung ano, yung sahod.
Kaya
Kaya-kaya po namin bilhin dito.
Hmm. Kaya magawa natin, pag-pray natin yung bansang Pilipinas na pagpalain pa at baguhin yung mga namumuno na yung utak nila, mga yung, yung sistema ng pag, pag ano nila, pag-handle ng kapangyarihan.
Ah, wag puro kurap. Tapos sa eleksyon, maging ano, panuri.
Okay.
Wag kung ano yung nasa social media, yung mga gumagamit ng mga troll-troll, makikiuso tayo. Doon tayo nayayari eh, sa social media.
Sarap.
Merienda po.
Ako hindi ko nakapagtupi. <laughs> Ay siya.
Tapos yung sa beer daw, yung isang kilo ng bigas, katumbas ng beer. Hindi daw nagreklamo ng mahal.
Hindi naman lahat nagiinom.
Hmm.
<laughs>
Saka yung beer naman paminsan-minsan, hindi katulad yung bigas pang araw-araw.
Saka yung may bata pati eh. May bata. May mga batang ang bigas para sa lahat eh.
Yung ba kasi ginagawang pilosopo yung kahirapan na ng mamamayan eh.
Dapat po hindi ganun. Seryosohin po natin yung ano, yung kina, kinakaharap ngayon sa Pilipinas. Talamak talagang korupsyon. Oh, ayun, nakakamerienda na tayo mga paps. At ngayon maglalaba naman ako. Ito, kausap natin si Aya. Ayan o. <laughs> Nagluluto sila.
Good evening.
Ayan. Sige na, lalaba muna si Papa. Ayan, laban na tayo. Hulog ng coins. Tatlong coins. Ayan, tubig, labas. Tapos si Aya, yun. Kumakain sila. Kasama, sasama daw siya paglalaban ni Papa. Bukas pasukan na ni Aya. Excited na si Aya.
Hindi po, konti lang.
<laughs> Ayan, lalaban na tayo. Ayan, okay na. Nakasalang na mga paps. Yan yung ating nilalaban. Tingnan natin mga thirty minutes. Ayan, thirty-eight. Ayan, kuha tayo ng sili mga paps. Gano'n tayo mag itinola. Ayan. Tingnan natin sili oh. Ayan yung sili oh. Buhay pa rin oh. Mga hinog-hinog na. Ngayon, ngayon lang ulit natin na bisita.
Oo. Ang dami.
Ang dami na pati mga ano, dahon-dahon. Ito yung ating ampalaya. Yun, yung ampalaya ni Papa. Mulaklak na. Tumuloy na dun. Ayan. Kukuha si Papa ng sili. Kukuha tayo ng sili. Ito.
Lagi kami naman kapag umuwi.
Ang daming bulaklak oh. Kuha tayo na hinog na iba. Ang hinog na. Oh, hinog na siya. Ito. Yan oh. Sili.
Wow!
Ito.
Ayan, pang ano natin mga paps, panlagay sa tinola ni bro, ni Kuya Alvin. Kuha na rin tayo ng dahon. Namulak, namunga siya oh. Kung ito yung naputol dati mga paps, kung sino pa yung naputol siya, mas matibay oh. Yung dating nawala ng ano, nawala ng talbos, naputol siya dati. Tapos tinanim natin, ayan, siya yung ngayong matibay na namumunga. Ayan. At yung ating ampalaya, ayan na. Ngayon lang tayo nakabisita kasi nasa second floor na tayo. Ayun, dumaloy na doon hanggang sa dulo na ng mangga. <laughs> Pag namunga na yan, nandun sa may mangga na. Pwede naman natin akyatin dyan, oh. Kuha tayo ng dahon. Ayan mga paps, ito na ating sili.
Mga sabi.
Ladyaw.
Oh, right.
Sambal.
Oo, may ano ba?
<laughs> Ayan, ito na ating sili mga paps. Pati yung dahon. Ito yung maanghang. Lalagyan natin sa tinola ito. Ngayon naman natin mag-iwan na tayo ng mga tinulahin natin. Kelvin nakapagtiklop pa, wala na yung ano niya, mga damit. Hmm, tara, umpisa na natin magluto mga paps. Yung ating gagawin na bulalo. Bulalong manok. <laughs> Yung gunting, panghiwa, panghimay. Sila Aya kumakain.
Ang bilis pala paggunting yun.
Yung gunting, bilis na. Pati sa isda, ganito lang ginagamit ko gunting.
Oo.
Ano, ang bilis.
Nandyan yung lasa.
Hmm. Saka yung sarap. Ay, walang sahod, ganyan. Tipid-tipid talaga. Ito yung mga buhay talaga ng O F W mga paps, yung pinapakita po namin kung paano magtipid. Hindi po ito pagpapaawa mga paps. Pagpapakita lang po ito sa lahat ng may pamilya po sa abroad na O F W. Napakita po namin kung paano po dumiskarte, paano makatipid, sa lahat-lahat, paano makasurvive sa pang-araw-araw.
Habang hinihintay yung sahod na.
Hmm. Kasi yung ano namin, yung libre lang sa pagkain is lunch. Iba-iba po dito bawat company. Iba libre yung dorm. Yan, iwan mo tayo ng rekado mga paps, luya, bawang, sibuyas. At yung ating sili, kinuha natin yung tanim natin. Meron pa doon. Bira na lang natin babisitahin mga paps kasi yan, nandito na tayo sa second floor.
Binabad natin sa asin. Yung ampalaya namumulaklak na eh. Dumalo na sa may mangga.
Sarap yun. Pag yung unang bunga.
Magsanang ano yun nung yung dati. Matandang babae yun eh.
Natin.
Taiwanese.
Tinatanggal niya sa ano.
Mm. Yung dati kaya tinanggal yung sili ko. Yan yung mga rekado mga paps. Bawang, sibuyas, luya. Tapos ito ating mga gamitin na anong tawag ito? Pambangot. Bangot sa sa amin.
Bangot, oh, broccoli.
Yung broccoli, mushroom. Lalagyan natin ng suka para iwas panis. Tapos yung paminta. Tapos patis. Hindi na tayo maglalagay ng asin. Yan, start na tayo. Unahin natin si luya. Yan, sunod natin si bawang. Yan, lagyan na natin si sibuyas. Yan, lagyan na natin yung luya, bawang, sibuyas. Yan, lagyan na natin si manok. Ang tapos yan. Hmm. Sabawan pa.
Official. Ay, <laughs> saluyot.
Hmm.
Okay.
Sakto lang yung tubig.
Ayan. Tawag sa atin nila, sangkotsa.
Hmm, sangkot sa. Lalagyan na natin ng pampalasa, paminta, pampabangot to eh. Lagyan na natin si patis, lahat na natin to. Yung patis dito hindi mga paps maalat tulad sa Pinas.
Lahat
Sangkot sa muna natin bago natin tubigan. Hmm, takpan muna natin. Ngayon, sangkot sana.
Ayan. Namuti na. Labas na kanyang mantika na taba.
Lagyan natin ng tubigan. Sariling tubig pa lang niya yan. Parang kulang yung patis ah.
Oh.
Hmm. Lalagyan pa natin ano yan eh.
Gulay.
Mga gulay. Baka umapaw.
Lupan.
Ilapan yan.
Pan.
Chi.
Chicken.
Hero.
Ah.
Antayin natin na kumulo mga paps bago natin ilagay yung mga rekado.
Oo.
Pero yung ano, itong sili lalagyan na natin. Sili. Sili.
这个这个都要拿起来，那个这个要拿掉，不然那个水管会阻塞。
Ah, hi Mihao. Ah. Ah, hi Mihao, laban niya. Ah, lagyan natin.
有 就拿起来，会阻塞。
Ah. Lagyan natin yung sili na. Ah, antayin natin na kumulo bago natin lagay ito at maluto. Ah, check natin. Ayan, kuluan na. Lagyan na natin yung ating mga gulay. Ayan, hugasan na natin ito mga paps. Yung mushroom. Yung style shabu-shabu ang nangyari. Ilagay na rin natin itong ating broccoli, tama ba?
Oo, tama.
Cauliflower.
Broccoli.
Broccoli, pag green, broccoli.
Hmm, gagalitan ka ni Aya. <laughs> Memorize niya eh.
Ayan, ilagay na rin natin itong ating dahon ng sili. Ayan. At kanina nalagyan na natin ng suka ito mga paps. Spanish tayo. Kasi hindi rin natin ito maubos ngayon. Pangbukas pa.
Ang dami oh.
Almusal. Yan, sunod nito kainan ng mga paps. Ngayon habang nagluluto tayo mga paps, hintayin natin lumambot yung ating manok. Tayo muna ay magbisita na sa ating nilalabhan para may sampay na natin. Tingnan natin kung tapos na. Ayun, tapos na. Yan, okay na. Sasampay na natin. Ayan. Ayan, mamaya natin isasampay. Kakain muna tayo mga paps. Luto na siguro yan.
Hiwain ko na yung papaya.
<laughs> Ayan na pala. Nakuha na ni Kuya yung ating niluluto. Ayan. Okay na.
Hiwain natin papaya.
Ayan yung mangga. Iwan ni bro.
Hindi ako marunong maghiwa ito eh. Laki. Muna. Subukan natin.
Ang laki.
Ang hilaw.
Hello.
Eh, no. Malutong. Dapat pala mabalatan. No. Okay lang.
Maasim yan.
Maasim pa kaya yan?
Ayun, may prutas naman tayo ngayon. Ayan, kakain na tayo mga paps.
Pero bago lahat, pray po muna tayo. Si bro naman yung lead of the prayer natin ngayon.
Yun, pray tayo bago kumain. Lord, uh, Father God in heaven, maraming salamat Panginoon sa inyo Panginoon kabutihan. Ikaw ang Lord na nagpo-provide ng lahat ng pangangailangan. Salamat sa mga pagkain na sa harapan namin ngayon na magsisilbi Lord na kalakasan sa aming mga nawalang lakas sa aming trabaho. At salamat sa maibigay nitong sustansya Lord sa aming katawan para bumangon bukas at papurihan ka at parangalan ka at magtrabaho ulit Lord. Ganun Lord, uh, dinadalangin namin Lord ang mga dinadalangin namin Lord sa iyo ang mga mahal sa buhay na ingatan mo sila ngayong gabi pagtulog na bukas ay maaga rin sila magising at patuloy ka rin purihin nila. At dinadalangin din namin Lord ang mga nagugutom na patuloy mo silang busugin at bigyan ng pagpala na sa ganun din Lord, uh, patuloy ka nilang parangalan at purihin. This is our prayer in Jesus name. Amen.
Yan, amen.
Kaya.
It's it na mga paps. Pero curious ako sa lasa nito. Tingnan natin bro. Ang lasa.
Dilaw na dilaw tapos ano.
Parang walang balat.
Oh.
Piras.
Oh.
Ano iba yung balat niya?
Parang may mangga ano.
Mangga ba ito?
Mangga. Kala ko ano, wala papaya. Na-curious din ako. Mangga.
Ano? May asim-asim siya.
Yung ano, nasa niya matamis-tamis, maasim-asim.
Manggang kalabaw.
Mm. Sarap. Pantanggal ng umay.
Ayan, na-curious lang tayo. Tapos bukas, good luck kay Baby Aya. Pasukan na nila.
Ah, pasok ka na pala na aya.
Mm. Public.
Na-miss niya yung mga ano, classmate niya.
Mm. Kaya na sana Monday. Kaya lang holiday daw. Holiday. Ayan. Ayan na po tayo. May grade three na po ako.
Mayroon pa ba ngayong ano? seven, grade seven na? Wala.
Hindi ko nakabisado.
Mga Sabado.
Dati nung kami hanggang grade six.
Oh, grade, grade six.
Bisado grade six tapos first year. Ayan. Ngayon hindi ko na alam.
Hanggang fourth year. Masiram.
Kain po.
Hmm.
Unang subo para sa inyo.
Sarap.
Pizza de Peligro. At binigay na kay bro kanina yung passport na ng employer na.
Hmm.
Inaabangan tayo.
Nakangiti sila sa labas eh. Mag-asawa.
Nakaabang.
Kaabot sa akin, passport ko.
Tapos bukas may kainan daw.
Ay, yun yung tumawa siya. Tinanong sa iyo kung anong Tagalog no ano.
Mangkok. Yung one. Mangkok.
Ano kayang pagkain na?
Mukhang kalimutan na. Ah, makalimutan ko din, mangkok.
O, dadalhin ko.
Malaki.
Ay, dalawa, dalawa. May sabaw sigurado yun, mainit.
Hindi parang pista doon. Ay, bablog ko na lang para makita din natin mga viewers. Lagi nagpapakain yung employer ko, kaya lang hindi ko binablog mga paps, hindi ko binibideo.
Mapagbigay sila.
Mm. Sa loob mismo ng company yun.
Minsan nagluluto sila ng salad para tikman.
Mm. Yung labong.
<laughs> Pipilitin ka talaga ng alakin.
Yung labong.
Ah, ayun. Wala pa akong nakita sa Pinas na nagano.
Labong salad.
Oo, oh, labong salad.
Iba dito yung labong, inalagaan eh. Pang salad nila. Fresh yun. Pero hindi siya maano.
Hindi mapait.
Hindi mapait. Yan, mangga naman mga paps. Ito tayo, may bagoong nasawsawan.
Hmm.
Mangga.
Tignan natin yung ano, yung mangga gamit.
Mmm. Mangga gamit.
Lasang mangga naman, pero iba yung lasa talaga niya sa mangga sa atin. Ito medyo
Parang, ano to, yung may ano na, may lahi.
may lahi oh. Parang lahian ng papaya o ano.
Bating. Mm, papaya.
<laughs> Pero lasang mangga pa rin, pero yung pagkasiksik ng laman niya hindi katulad sa atin.
Parang bulak.
Hmm. Maasim ba rin ng konti.
Mm.
Hmm.
Bagoong.
Sarap ng bagoong. Pinas yata ito. Tama, Pinas nga.
Mm. Kumain. Mm, tapos na tayong kumain mga paps at ngayon magsasampay naman tayo dito sa ating sampayan dyan. Maganda magsampay dito kasi yung sikat ng araw na tama sa ating mga damit. Sampay, sampay. Yan, buhay O F W. At soon, sana for goods na tayo. At soon for goods na tayo mga paps. Iwanan natin pagiging O F W. Kasi yung oras, mga oras na sandaling makasama yung pamilya natin, mahirap na ibalik yun. Yung pera, pwede natin kitain. Yung mga oras na sandali na kasama yung pamilya, lumalaki si Aya, hindi na kayang ibalik yun ng panahon.
Tapos pag nag-graduate na si Aya sa kanyang school, yan yung gusto ko, buo kami maghatid sa stage. Ayan, okay na mga paps yung ating mga sinampay. Ayan na. Ayan. At bukas maghapon tuyo na yan. Mm, yun. Okay na, nakapagsampay na ako mga paps at ngayon magpapahinga naman na kami ni bro. Ay, hindi pa pala muna nagpapahinga. Mag-i-edit pa ako ng video na ito mga paps. At kanina, nabanggit namin yung passport mga paps na binigay ng employer. Ito na mga paps yung kay bro. Ito na. Makakakuha na kami ni kuya na ano ng lisensya niya. Ano, pwede na tayong kumuha sa Miko.
Oo. Oo.
May dala-dala si kuya na ano eh, lisensya ng motor. Two wheels ba yan?
Oo, two wheels.
Pang two wheels.
Pa, ano siya yung ano, i- i-apply sa Miko para mabali dito.
Yan. Ah, Miko, para di ka na mag-exam.
Oo.
Eh, ano lang siya, parang do-duplicate.
Oo.
Di ko alam kung ganun tawag doon. Basta ganun, para di na siya mag-exam si kuya, mag-drive test. Ganun ang gagawin. Ipapakita sa Miko yung lisensya niya, tapos passport, yung mga kailangan. Yung nagtanong-tanong na tayo kay paring Noy. Basta doon sa ating mga kakilala kay kay Ka-Adventure, kay Chris Lawrence, kung ano yung mga requirements pagkuha ng lisensya dito sa Taiwan na hindi na mag-exam o mag ano si kuya, mag-training para mabilis na process.
Mahabang process.
Mga hindi ko lang sure kung ilang buwan makukuha, makukuha. At di ko rin alam kung magkano yung exact price. Basta i-update namin kay mga paps kapag kukuha na kami ng lisensya. <clears throat> At kukuha kami ng lisensya kasi kukuha din kami ng motor para may service kami pang malayuan, pang dagat na. Yan, siguro next month. Kasi ngayon medyo short tayo. Low budget na. At yun, pag nakakuha na tayo ng lisensya, kukuha na tayo ng motor. Kasi kung may motor tayo at wala tayong lisensya, mahuli tayo ng pulis, lalo lalaki ating ano, yung case, baka mapauwi agad si bro sa Pilipinas.
Hmm. <laughs> Wag muna.
<laughs> Wala pang, wala pang three months, mapauwi na agad.
Oo.
Yan, kaya gano'n na lang, unahin muna natin yung lisensya bago yung motor. At doon po sa mga nag-ano sa atin, nagsasuggest na dagat naman. Yun po, malapit na po mga paps, kuha tayo ng motor pagkakuha niya ng lisensya. Yun ang plano namin ni bro. Para pang malayuan na. Yung e-bike kasi natin, si Green Bilog, pang dito-dito lang. Sa boundary lang dito sa amin. Hindi siya pwede yung pang malayuan.
Oo, lalo pag may angkas, mahirapan.
No, pag may angkas, doble na yun.
<laughs>
Yung isang oras, magiging thirty minutes na lang yun.
Oo.
Yan. Makakaabot man pero tulak.
Ang maganda yung motor talaga para kahit saan pumunta, gasolina lang.
<laughs> Yung motor. Saka mura ang ano dito, mura yung gasolina, isang daan ang full tank mo sa motor.
Gasolina. Oo, maganda no.
Sa atin, magkano yung full tank sa motor?
Pag nagpo-full tank ako mga three seventy ganyan.
three seventy.
Oh, full tank sa yung aking ano, one two five.
Ay. Oh, dito isang daan. Mura na. Tap-, tapos may insurance dito yung mga motor, may mga sasakyan. Yung e-bike ganun din, magkakaroon din ng insurance eh. Nilakad na lang. Yung sa akin pwede na sanang kunan, kaya lang di pa natin magawa ngayon. Wala pa tayong ano, medyo short-short pa tayo. Gawa ng pinagkakagastusan pa. Ayan. Yun ang plano namin ni Kuya mga paps. Kuha kami ng ano, ng passport. Ay, passport? Pat passport? Lisensya niya para makakuha ng motor. Tapos, meron na tayong konting ano sa inyo. Papakita. Dalawa na po yung aking ano. Yung aking, yung aking health card. Ayan, health card, dalawa na. Bali, pinalitan na yung isa dito. Gawa ng naka twelve years na ako dito. Yung isa, pinaka ano na.
Yung isa citizen na.
<laughs>
<laughs>